Napaya-paya sa tinutukso yan.
Nabubuli din po kayo kumbaga.
Nabubully rin ako.
Isa, dalawa, kumusta ka na ba? Kakulangan, kapansanan, kahirapan, diskriminasyon. Ikaw, kaya mo pa bang suungin ang buhay na mapanghamon? Kulang ako, pero buo ang pag-asa ko. Mahina ang pandinig ko, pero malakas ang loob ko. Ayon sa kasalukuyang datos ng Kagawaran ng Kalusugan, 1,036,325 may kapansanan ang rehistrado sa Pilipinas. Humigit kumulang 80% sa kanila ang nakatali sa tanikala ng kahirapan na ugat ng iba pang mga pagsubok na kanilang kinahaharap. Limitadong oportunidad sa trabaho, kakulangan sa kalusugan at medikal na suporta, stigma, kakulangan sa accessible na infrastruktura, at kakulangan sa edukasyon. Ibig sabihin din nito na malaking bilang ng populasyon ang patuloy pa ring nakararanas ng diskriminasyon maging ngayong sa modernong panahon. Magkaparehas na bansa, ngunit tila bang magkaibang mundo ang ginagalawan. Ano nga ba ang pakiramdam na may kakulangan?
Halina't samahan akong pasukin ang kanilang mundo at ating siyasatin kung ano nga ba ang totoo. Sa Rehiyon 4A o mas kilala bilang Calabarzon ay mayroong 198,992 rehistradong PWDs ayon sa kasalukuyang datos ng Kagawaran ng Kalusugan. Isa sa kanila ay natagpuan namin sa bayan ng Tanza, lalawigan ng Cavite. Si Rowell Intiola o mas kilala sa tawag na
Ako po si Rowell Intiola, nakatira sa Bagtas, Tanza, Cavite. Nung kilala ko dito sa Bagtas, si Asyong Salonga.
Bali, ilang taon na po kayo ngayon, Kuya Asyong?
25.
Ano po, yung mga hilig po ninyo o talento, kunwari po pagkanta, pagdodrawing, pagguhit, meron po ba?
Yan, meron.
Ano po doon?
Puro flower, tas gumagawa rin ako ng araw.
Ako po si Sara Intiola, anak ko po si Rowell Intiola. Yung kaya po siya nagkaganyan, eh dati po eh baby po siya ng 7 buwan. Pinalagaan ko po siya sa kuya niya. Tapos po eh tumakbo po palabas kasi maglalabada po ako. Eh biglang nadulas sila. Ngayon humagis po yung anak kong si Rowell. Tapos nung tinataas ko po siya, ayaw niyang umiyak, nangingitim po yung labi niya. Tinakbo ko po siya sa ospital. Sabi po ng doktor eh, ano po daw, parang may bali. Kailangan daw ng brace ng ano, sa orthopedic. Eh, hindi ko naman po kayang araw-araw dalhin siya kasi araw-araw po pamasahe. Siyempre, wala rin po ako, naglalabada lang po ako. Yung ginawa ko, pinagtiyagaan ko na lang po sa hilot. Nung pinagtiyagaan sa hilot, yung parang umano na yung sobra na siguro sa hilot, nagkaano yung balakang niya. Yun, habang lumalaki siya, nag-iika-ika na lakad niya. Nung nag-iika-ika na siya, nung parang siyang pipiki-piki maglakad, pero nakakalakad siya dati. Nung hanggang lumaki siya, para bang umaano yung paa niya, yumuyupi. Nung naglalak na yung ugat natin dito. Ngayon, simula no, nag-ano siya, nag-trolley na lang siya, gumawa siya ng ano, yung bearing apat, tas kahoy. Ginawa niya hanggang, yan, naandar siya hanggang doon sa Tanza. Dati sa Tanza siya napunta. Uuwi siya, balik ganun pa rin siya. Kaya yung kamay niya makikita niyong parang malalaki na. Kasi sa ano yan eh, sa katutulak niya ng trolley. Nung humingi kami tulong sa Mga konsehal ng ano, binigyan kami ng wheelchair. Yun. Nakailang wheelchair na kami. Ay, kasi yan, nasisira lagi.
Nag-aral po ba kayo dati?
Oo, ano yun, grade 1 lang. Tinigil ko na.
Bakit po kayo tumigil po sa pag-aaral?
Napaya-paya sa ako, tinutokso, yan.
Nabubuli din po kayo?
Nabubuli rin ako. Wala rin naman ako magawa, puro bata lang naman.
Dahil sa kanyang kalagayan ay naging tampulan siya ng tukso. Naging dahilan ito upang makarinig siya ng masasakit na salitang tagos sa puso. Ang mga kapwa niya bata ay naging sanhi upang siya ay magdusa. Kagaya ng ulap na umiiyak kapag ang dalang tubig ay labis na ang bigat, kagaya ng normal na taong napapagod dahil sa paghihirap, si Kuya Asyong ay napagod, sumuko at sa pag-aaral ay huminto.
Po, ayun nga po, tinutukso po si Kuya Asyong before. Pagka po naririnig niyo yung gano'n, ano po yung mga nagiging reaksyon niyo? Kung ano po yung nararamdaman niyo?
Nararamdaman po ninyo?
Siyempre, masakit din sa bilang magulang na laging binubuling anak, di ba? Yun lang inaano ko lang na sana iwasan nila yung pagbubuli sa mga may kapansanan. Kasi doon nila maintindihan kung anong-anong meron sa may kapansanan sa walang kapansanan.
Ang kapansanan sa lahat ng anyo nito ay nagiging sagabal sa landas ng mga pangarap ng tao. Maaaring nararamdaman ng ilan sa kanila ang pangungutya mula sa lipunan o ang mga pisikal na limitasyon na bumabalot sa kanilang pangarap tulad ng makamit ang mataas na edukasyon, makahanap ng maayos na trabaho, o maging aktibong bahagi ng lipunan. Sa kasamaang palad, ang kapansanan ay naging sagabal sa pangarap. Gaya ni Kuya Asyong na pangarap maging alagad ng batas ng ating bansa ay nalimitahan ng kanyang kakayahan dulot na rin ng kanyang kapansanan. Ang ilang mga pintuan tungo sa ibang pangarap ay maaaring magsara dahil sa mga prejudisyo at maling akala ng iba. Kaya't ang malaking tanong sa isipan, mananatiling pangarap na lamang ba ang kanilang mga pangarap? Ngunit sa kabila ng mga negatibong bagay at limitasyong ito, gaya ng ibang mga PWDs ay pananalig, lakas at tibay ng loob, at diskarte sa paraang alam nila ang naging sandata upang talunin ang pagsuko at magpatuloy sa mapanghamong buhay. Ang naging kaagapay sa pang-araw-araw na buhay ni Kuya Asyong ay ang Paang de Ruweda. So, Kuya, maaari po ba namin malaman paano po ang takbo po ng buhay ninyo sa isang araw sa inyong pong trabaho? Ano pong mga ginagawa ninyo?
Ganito palagang nagagala. Minsan pumupunta rin ako ng Tanza, minsan nainip rin, nagsawa ako sa Tanza, presa naman ako. Naghanap rin ako ng extra. Basta meron nagpabili ng puro paninda. Kasi basta makaraos lang ako araw-araw.
Sa paggising sa umaga at sa pagmulat ng mga mata, panibagong araw para kay Kuya Asyong, panibagong pag-asa at umpisa na naman ng kanyang sariling karera. Sa paglabas at pagpasok ng kanilang tahanan ay buhat siya ng kanyang ina. Pinagtitimpla at pinaiinom ng gatas upang sa kanyang karera ay mayroon siyang lakas. Pagkalipas ng ilang sandali ay mamimili siya ng gulay at iiwanan sa kanyang ina upang mayroon silang pagkain sa bahay. Pagkadakay magpapaalam na siya sapagkat umpisa na naman ng kanyang paglalakbay. Bali nanay, kasi halos araw-araw pong umaalis si Kuya Asyong. Ano pong nararamdaman niyo sa tuwing umaalis po siya at alam niyo pong ganun pong sitwasyon niya?
Ano po, dati ho yan, sinusundo ko pa.
Ano po?
Kasi iniisip ko, anong oras na? Gabi na, dumidilim na. Pinupunta ko dati yan sa Tanza, sa 13. Ngayon, inuuwi ko. Minsan, <laughs> yung kapitan na namin na ano, sinusundo, hinahatid na dito.
Kilala po.
Sabi, dito ka, huwag ka nang babalik doon. Ah, wala, andun pa rin siya, bumabalik pa rin siya doon. Hinayaan na kasi kilala na naman na siya. Hayaan na lang daw kasi yung bar, gusto ng bata, yung ano siya, yung nainip kasi siya sa loob talaga ng bahay. Gusto niya yung may ginagawa siya. Minsan nanonood siyang basketball, sabi niya, nanay, sana hindi ako ganito, nakakapaglaro ako ng basketball. Yan, makakatakbo siya. Minsan nakipaglaro nga sa batang tumbang preso, yung lata.
Opo.
Yan, nakaganyan siya. Nalilibang siya sa mga bata.
Hindi naman po siya parang inaasar-asar po ng mga bata.
Hindi, dati nung nagkasakit siya sa paa nga, yun, nagkaroon siya ng kalyo sa paa na namaho, parang amoy patay na daga o bulok na isda. Yun, inaano siya, ayaw siyang lapitan ng mga bata. Sabi, uy, andyan naman si Ruel, ang baho. Ang ganon. Ang baho-baho, amoy patay na daga, ganyan. Ngayon, minsan naaanuhan ko rin yung mga bata. Huwag kayong ganon kasi may sugat yung anak ko, huwag niyo nang sabihin. Alam namin mabaho. Kasi maya-maya pinapalitan ko. Kasi yung pinakasabaw niya, yun ang pinakamaamoy talaga. Kahit anong-ano, sabi naman ng doktor, huwag daw balutin.
Pag binalot namin, kumakatas siya. Lalong ano, minsan nga nung isang beses eh, hindi namin tinakpan. Pagising niya, ang daming uod lumabas. Kasi pala daw yun, sabi ng doktor, na itlogan. Yun, kala namin kung napano na, eh, dinala namin sa doktor kasi nga, naapaw yung ano siya, naapaw yung uod niya. Sabi ng doktor na anuhan daw ng langaw yan. Kaya nung ano, ginamutan namin yan, gumaling na. Yung ano ng Best Cross ba yun, yung sinasabit, yun ang pinanghuhugas namin. Araw-araw, tsaka betadine, tapos binabalutan na namin.
Lulan ng kanyang wheelchair ay binabagtas niya ang lansangan ng Tanza papuntang Trece sa Cavite. Gaya ng mga nag-aawitang ibon sa himpapawid, mga masasayang isdang lumalangoy sa karagatan, ay may isang Kuya Asyong na may sariling karera sa lansangan. Sa kanyang pang-araw-araw na buhay ay tinuturing niyang anghel na ipinadala ng Maykapal ang mga taong nagpapabili sa kanya. Nakatatanggap din siya ng regalo mula sa mga taong madalas niyang nakakasalamuha. Dahil dito'y hindi na rin maikubli ang kanyang tuwa. Pagkarating ni Kuya Asyong sa pamilihan ng Trece ay matyaga siyang naghihintay ng mga utos at mga ipabibili sa kanya. Siya ay nagmimistulang tagapaghatid o mas kilala natin sa tawag na courier ng Shopee o Lazada. Sa tulong ng kanyang paang de ruweda ay nagdi-deliver siya at mistulang shipping fee ay ang nagsisilbi niyang kita.
Huwag ka nang malungkot, huwag ka nang magmukmok dyan sa sulok. Narito na ako, kaibigan maaasahan mo.
Sa patuloy na pakikipagsapalaran sa buhay ay hindi alintana ang init ng sikat ng araw sa lansangang kanyang binabaybay. Delikado, minsan ay dehado, at higit sa lahat, buwis buhay. Umabot na nga sa puntong pudpud na maging ang mga kamay. Minsan na rin siyang nasagi ng bus at natumba, pero bumangon ng may dala-dalang pag-asa. Hindi alintana ang tingin ng mapanghusgang mga mata, pati na rin ang mga masasakit na salita. Ikot, gulong, tiyaga ay patuloy sa pag-usbong.
Pangarap ko, magkaroon ako ng bahay, tas puro kakailangan sa buhay ko.
Ano po sa kaya sa tingin ninyo ang ginagawa po niyo ngayon?
Doon yata ako sa opisina,
Opisina. May ano po ba kayo dati? Parang nung bata po kayo, di ba may mga pangarap po tayo. Ano pong gusto niyo maging nung bata po kayo?
magpulis.
Gaya ng mga kababayan nating PWDs o maging saan mang panig ng daigdig, sa pagsuko'y di sila padadaig. Naghihikahos man sa pang-araw-araw na buhay ay tuloy pa rin ang ikot at sariling karera sa kanilang makulay na paglalakbay. Hiling lang ng bawat isa na sana'y dumating ang panahon na kung saan ay mayroong sapat na suporta mula sa bawat isa. Naway ang mataas na edukasyon at mga oportunidad sa trabaho'y mas maging bukas pa, paabutin sa puntong hindi na nila maiisip at madaramang sila'y naiiba. Ang pagtanggap ay gawin nating mas laganap. Pohon, ang pangarap ay hindi na lang magiging pangarap. Kakulangan, kapansanan, kahirapan, at diskriminasyon. Pagsamasamahin man, si Kuya Asyong ay patuloy pa rin sinusuong ang buhay na mapanghamon. Nalimitahan, ngunit hindi napigilan. Tuloy pa rin sa paglaban. Sa kaagapay niyang paang de ruweda ay patuloy siya sa pag-arangkada sa kanyang sariling karera.
Gusto ko lang sabihin sa mga nanay, mga magulang, kung may anak kayong kapansanan, sana intindihin nyo na lang sila kung minsan nakakapagsalita silang hindi maganda sa magulang, unawain nyo na lang kasi ang hirap na kalagayan ng mga anak natin may kapansanan.
Tapos sabi niya, lumaban ka, huwag kang mawala ng pag-asa. Kaya ginanyan ka, meron dahilan.
Pare-pareho. Dito sa mundo walang perpekto. Alam ko kaya mo abutin ang pangarap kahit gaano kahirap, basta't merong ikaw at ako.